Hi guys, um, welcome back again sa channel ko. This is BantaHeroes T V. So, um, today's afternoon guys, may papakita ako sa inyong um, extra income. Mahilig ka ba manood ng mga, o mahilig ka ba gumawa ng mga short videos or nagti-TikTok ka? Kahit hindi monetize yung account mo is pwede ka rin ditong kumita ng more than one hundred to two hundred dollars. At ang maganda dito guys is ang gagawin mo lang is magti-TikTok ka, gagamitin mo yung music or yung um, yung sound ng mga creator at babayaran ka nila. For example, may um, i-offer sila sa iyo five dollars, five dollars lang para gamitin mo yung sound nila sa iyong um, music, music video or sa iyong TikTok or sa iyong um, short videos. So, for example guys, kasi hindi ako nag-focus dito noon. Ah, matagal na to, it's um, two thousand twenty-two nag-start. Matagal na ito guys, kaya sinubukan ko lang um, naka-payout ng maliit. At hindi ko na pinagpatuloy kasi nakafocus ako sa YouTube. So ito guys, yung proof of payout. Yan guys. Kinuha ko lang ito sa aking kaibigan guys. So credit sa kay Charen. So ito guys, yung um, total na kinita niya. Naka two hundred ninety dollars siya guys. At ang minimum payout pala dito guys is five dollars. So pag five dollars, makukuha mo na ito gamit ang iyong PayPal. So naka one hundred seventy-three point eight thousand na siyang videos dito. So ang ginagawa niya lang is um, hangga, ginagamit niya lang yung mga music ng mga creator, kaya siya kumikita dito. So um, ito yung proof of income guys na talagang legit. So ngayon naman guys, may papakita ako sa inyo. Um, ginamit ko siya sa hindi monetize na YouTube. Kumbaga kung short short videos lang. So ito guys, ito, punta tayo. Yan, yung ginamit ko sa kanya is YouTube. So hanggang ngayon guys, may marami, maraming ano dito is, maraming campaign na in-offer pero sa katagal ng app nawawala, kaya hindi ko na nag-expired, nawawala. So hanggang ngayon guys, pag open ko itong umaga, wala siyang offer. Pero mamaya meron na yan or baka bukas. So ito yung pag lumabas din guys, mag-apply lang kayo. Apply lang. Tapos dito, depende yan kung ma-accept kayo sa offer.
Once pag na-accept na kayo sa offer is gagawa na kayo ng TikTok videos or um, short videos. I-upload nyo lang gamit yung music. So, for example, ito guys, yung mga na-complete ko. May seven ako na-complete dito, seven videos lang. Yan. Yan yung mga kinita ko. For example is dito. Makukuha ko yung two point five zero dollars kung yung views ko umabot ng one thousand, one thousand three hundred one views. Makukuha ko yung full na two point five dollars. Same lang yan guys, one dollar. Pero may, pero ang kaswertehan dito guys is ang, minsan may nag-o-offer ng mas malaki. Maliit lang yung views na gusto nila. Tapos yung offer like ganito guys. So, pakita ko sa inyo yan. Yan guys is five dollars. Naka four dollars ako. So ang views na required is one thousand fourteen kumpara dito guys sa taas. So maka five dollars. Yan. Ang idea lang guys, ang ginawa ko kasi ito para makuha ko yung four dollars para matry ko lang na maka-payout ako is ginawa, ginawa ko, um, copy ko yung link at i-share ko yun sa Facebook, sa mga comments para dumami yung views guys. Yan. Naka one thousand one hundred nineteen views ako pero yung binayad sa akin is four point one dollars lang kasi kinukuha rin nila yung ano eh. Nag-base yan minsan, um, sa ang talagang pinanood talaga yung full yung video. Once nga hindi pinanood yung full yung short videos like mga twenty seconds, um, mag, magka, hindi yan magka-count. Pero at least guys, four point one. Kasi guys, yung campaign na lalabas dyan sa offer dito, lalabas yan dito guys, is may required na, na, na required na time like twenty seconds to thirty seconds. Once nga mag-views, mag-views dyan yung mga nanonood sa'yo ng thirty seconds, automatic yan guys, counted yan. Nagka-count yan. So, um, ito naman guys, sa payout, ito yun guys, nakakuha kasi ako, naka-payout ako. Real name ko to, hide ko lang ito guys, sa real name ko yan. So ito guys, ah yes, so naka three point one K views total ako sa lahat ng campaign sa sinalihan ko at ang total earnings ko is five dollars. So kasi hindi na ako active dito, may available balance ako at yung eleven videos na create ko. So yung transaction ko guys, ito yes.
Nakuha ko siya noong July fourteen, twenty twenty-three. five dollars and three cents. Rekta yan sa PayPal ko guys. Marireceive ko talaga yan guys. Legit talaga to guys. Pag nag-focus kayo dito, um, hindi niyo na kailangan magpa-monetize pa. Dito lang kayo ka-focus. Once nga active kayo dito guys, marami silang offer na binibigay na malaking amount ng offer. Check natin yung info. Yes guys. Yan. Ito lang yung guys, yung ilalagay ko lang yung um, ilalagay ko yung, yung link sa baba or nasa description lang guys. So pag may time kayo, um, subukan nyo ito, lalo na pag mahilig kayo mag-upload ng mga videos, eh, mapagkakakitaan nyo talaga ito guys. Once na active kayo, marami talaga yung may mas malalaking offer na darating sa inyo. Yung si yung picture na pinakita ko sa inyo kanina, naka two hundred dollars siya. Yan guys, may mas malaki pa akong nakikita dyan. Yung mga active talaga sa paggawa ng mga short videos. Habang naghihintay kayo na ma-monetize, ito yung gawin nyo. Mas makakatulong sa inyo to. So ngayon guys, um, kung nagustuhan nyo itong video guys, uh, pwede pa like, subscribe na rin sa ating YouTube channel. So kakabalik lang natin ng pag-upload guys. So ngayon magpo-focus tayo sa mga extra income or dito. Ito yung pinakita ko guys is YouTube pa lang to. Meron pa niyan sa TikTok na ganito rin yung platform. Magkaiba yung name ng app. So ang name ng app na to, ang name ng app na to is, search nyo lang sa Play Store, Shorts. Yan guys, Shorts. Ilalagay ko to sa description. So ayan guys, um, kung may mga katanungan kayo is comment down below lang po. May comment section tayo dyan at itutulungan ko kayo guys. So maraming salamat again.